Ay, basa ari oh. Pinakuha aring basa. Nasaan na yung, ito yung ano.
Hello, baboy! Hello, baboy! Hello, baboy!
Ay, pinalabas mo rin eh. Pinapalabas mo yan.
Pakainin na rin yan. Wow! Tita MJ, nari ang pagkain.
Saan pagkain na yan? Yan ba yun? Ano yan? Pastor milk.
Tita MJ.
Yung paa mo ron eh, kagatin yan. Baba.
Hello, Bidi Bidi. Yeah.
Hello, Piggy Piggy. Piggy Piggy.
Ang ganda dito, oh. Hello, Bidi. Ah. Hello, buhay. Bidi, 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 Bidi. Bidi, Bidi. Hello. Bidi. Hello. Bye.
Ay, ay, oh. Ay, oh. Yun. Ano, oh. Ayun, ang tubig. Ay, oh. Ay. Yan, ayan.
Ay, ulan na. Ay, yung bundok ay madilim. Tara na, Sinli. Hindi mo sama, Sinli.
Sama.
Ay, uulan na. Dilim ng langit. Hindi ka nasabi sa mama, hindi pwede. Kukuha ko ng daisy dito. Ay, naulan na, madilim na ang kalangitan. Ang dilim ng kalangitan, aba. Ang dilim ng kalangitan. Alis na ako. Uulan. Ha? Oh, bili oh. Ikaw na bumili. Ha? Oh. Ay, uulan na. Masisira ang ebike ko. Uulan na. Ang dilim ng langit. Oh.
Lagay, pati kali. Laki. Lagay bato sa loob, bato sa loob, lagay bato sa Sa loob, lagay bato.
Saan? Ang alin?
Bato, hindi yung bato ko sa papel. Lagay mo bato sa loob para mabigat.
Ay, uulan na. Ay, naambon na nga, Maria Josep. Oh. Uulan na. Kuha na ako ng daisy. Pingin daisy. Kay Chloe. Ay. Love you. Ah, naambon na nga, Maria Josep. Ah, naambon na. Alis na ako. Alis na ako. Ang aking paso pala. Ang aking paso.
Ano ba hindi?
Naambon ah.
Hindi ah.
Eh, naambon. Kita ko.
Alis na ako. Ayun ni Lovely, baka magalit. Ayun ni Lovely. Ito, para to kay ano, kay Chloe na namatay. Ay, naku, talaga di ko pa rin talaga matanggap na wala na si Chloe. Alagang-alaga ko yun eh. Pinapaliguan ko. Tapos, 3 days kong kumain. Minsan, may merienda pa yun. Kaya, ayun. Ganun talaga ang buhay. Hindi mo masabi. Pero malakas pa si Chloe eh. Pagliliguan ko, nagpapamiglas siya, malakas pa siya. Walang kapatawaran yung nangyari sa kanya. Atrasan ng tricycle. Wala naman naamin kung sino. Siguro, hindi rin napansin. Ginupitan ko na si Chloe eh. Tapos eh, kinahapunan. Tumingin pa sa akin. Tapos yung ulo niya, hindi niya maiangat na. Talagang hinang-hina na talaga siya. Si Chloe. Nagmamadali na ako kasi uulan na. Ang dilim ng langit. Ang dilim ng langit. Dilim ang langit. Ay, yung ebike ko kasi mababasa. Kaya madaling-madali ako. Ang dilim ng langit, ang langit. Ang dilim mo. Ay, bibilisan ko na. Abutan ako ng ulan. Kailangan ko magmadali. Okay na, bye-bye na. Bye-bye na. Ang ebike ko, oh. Ang ebike ko, oh. Nag-a-alarm. Bye-bye na muna, bye-bye na.